Binabantayan ng PNP ang private taxiway mula sa KOJC compound ni Apollo Quiboloy na direkta sa Davao International Airport. Kamakailan lamang ay may nakitang isang helicopter na lumipad mula sa hangar ng compound kung saan pinaniniwalaang nananatili pa rin si Quiboloy. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nasa loob lang ng KOJC compound sa Davao City nagtatago umano si KOJC founder Apollo Quiboloy na wanted sa mga kasong human trafficking at child sexual abuse. Ayon kay Davao Region Police Director, Police Brigadier General Nicolas Torre III, doon din nagkakanlong ang apat pang kapwa akusado ni Quiboloy.
That's what the indicators and the informants are telling us, na nandun lang sa loob. Kaya nga binabantayan siya ng kanyang mga tagasunod. Ang indicator nandyan sa gate, literal, at sa tabi ng kalsada, di ba? So, babantayan mo nila yan ng ganyan klaseng pagdidepensa kung wala naman ang kanilang pinuno dyan.
Hamon sa pagtugis kay Quiboloy ang malawak na compound na nasa 30 ektarya o katumbas ng apat na Araneta Coliseum at may higit na 40 istruktura. Iniiwasan din ng PNP na maging marahas at madugo ang operasyon. Matatandaan na noong June 10 nang isilbi ang warrant of arrest, nagkaroon ng kaguluhan sa pagitan ng mga pulis at taga-suporta ng KOJC.
Definitely, ayaw natin ng may masaktan dito, may lalo na't dumanak ang dugo. Hindi natin gawin yan. Hindi natin gagayahin yung CEO nila na sa harap ng Senado mismo, anong sinabi niya, magdadala siya ng mga pulis sa kung siya man ay kung ano man ang mangyari sa kanya, ay idadamay niya muna yung mga pulis. Hindi natin gagawin yon. We are more than that.
Isa pang binabantayan ng PNP ang apat na helicopter at dalawang eroplano na pagmamay-ari ni Quiboloy na may private taxiway mula KOJC compound patungong Davao International Airport. Kamakailan lang daw, may isang helicopter ang lumipad mula sa hangar ng KOJC pero kaagad bumaba nang alertuhin ang mga kinatawan ng airport. Sakaling tumakas sa pamamagitan ng air asset ang mga akusado, tiniyak ni Torre na nakahanda ang PNP dito.
Meron naman tayong air unit eh. Ang air unit naman natin, armed naman ang ating helicopter eh. The worst comes to worst, they can try the might of the government if they want to do that.
Kaugnay nito, mas maigi pa rin daw na sumuko si Quiboloy at ang iba pa at harapin ang mga reklamo laban sa kanila.
Ipakita na lang ni Mr. Quiboloy na talagang siya ay leader nga ng kanyang mga tao at take the cudgels of his people na hindi na ulanan, hindi na initan, hindi na babagyuhan doon sa harap ng kanyang kingdom na para idepensahan lang siya.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.